For today's ganap nga, ay magiging Mommy Menggay at Daddy Bebo muna ang ganap namin ngayong araw, naksyuta.
Wow!
In fairness naman sa amin, maaga kami nagising ngayon. Sa loob ng limang buwan, ay ngayon na lang ulit kami makakakain ng breakfast. Ayun na nga, mabalik nga tayo dito sa pagiging Mommy Menggay. Diyos ko, maranon pa, may sakit na ako buntok at pantunan ni Kakoy Roma, Ampoy Diana, Diyos ko. Ang problema, hindi ko alam yung tinutukoy niya, kaya unang hirit ang pinanood ko sa kanya. Charis! Ayun na nga, nakapagluto naman na si Ate Len kanina at hinanda ko na rin itong paborito kong bagoong ng Miss D. Huwag kayong mag-alala, hindi ko naman to inaaraw-araw, mabilis lang maubos dahil yung mga tao dito ito yung inuulam. Ulam nga namin ngayon ay siniganggang, pero sabi ko nga sa inyo, kahit saang ulam, eh pwede mong ihalo itong Miss D. Actually guys, sa Japan ko talaga natutunan na paghaluin ng sinigang sa bagoong. At hindi ko alam kung akong alien lang ba ang gumagawa nun. Ewan ko ba, sa lahat kasi talaga ng natikman kong bagoong, ito talaga yung hindi malansa at napakasarap ng timpla. Maalat-alat siya naman ng miss na miss at saktong-sakto lang talaga lalo na sa mangga. Kasalanan din talaga ng Miss D Gourmet kung bakit bumigat na naman ako ng tatlong kilo sa loob ng isang linggo, naksyota. Kain na nga ako, ay niligpit ko na nga rin itong pinagkainan namin. At actually, meron kaming maraming lakad ngayon dalawa ni BEBU. Kasi mag-start ang araw, eh inililista ko na talaga kung anong mga dapat namin gawin para hindi ko nga makalimutan. Kaya naman nung natapos nga ako maglinis ng pinggan, ay naligo na rin ako at after nun, ay nagbiyahe na nga kami papunta nga ng Apalit, Pampanga. Diba? Ang perfect ng aura ko ngayon, fresh lang, smooth, at parang hindi nagdanakshuta. Ayun na nga, fast forward, nandito na nga kami sa Heart and Soulmate X MenggayVLOG. At actually, meron talaga akong importanteng meeting ngayon. You guys, nakakataba lang talaga ng puso kasi meron pa rin talaga mga tao na nai-inspired sa buhay ko.
Ko.
Kagaya nga nitong O W A, nakakatuwa lang isipin dahil hanggang ngayon ay ako pa rin yung naiisipan nilang interviewin para sa International Women's Month. Ang gusto daw kasi nila yung mga empowered women.
Ang
Mm. Alam nyo guys, talaga napaisip ako ng sobra kung bakit ako inaisip nilang maging empowered woman na interviewin. Dahil sa mura kong edad, ang unang pumasok sa isip ko, matatawag na ba akong empowered woman? Wala pa naman akong anak at hindi pa rin ako nag-aasawa.
Man.
Pero habang sineshare ko nga sa kanila lahat ng pinagdaanan ko sa buhay sa mura kong edad, abay parang na-feel ko nga na napaka-powerful ko pala. Hindi lang ako nakakalipad pero kaya kong gawin lahat para sa pamilya. Gaya din ako ng mga advices sa O F W dahil bilang ako po ay dating O F W nga sa iba't ibang bansa. Bilisan lang din naman yung interview na ginawa namin at pagkatapos nga nun, eh mabalik naman tayo dito sa pagiging daddy nitong si BEBU. Na nga yata masusubok ang aming pasensya dahil nagmamaktol na tong alaga namin. Buti na lang talaga, eh prepared kaming dalawa ni BEBU dahil marami kaming baong gatas. Eh talaga naman kailangan ko magbaon dahil wala akong ipapasuso dito. Naman ayan, to the rescue ang Daddy BEBU. Sabi ko nga sa kanya, kailangan niya na mag-practice para hindi niya lahat sa akin iutos pag nagkataon. Eh, nung nagawa na nga namin ng gatas, akala namin na nahimik na. At kabiramek buisit na na naman, makananong gawan migi nga nakaini. Ay, kasakit pala yung makanine, mga kahagard. Chares!
At dahil International Women's Month nga ngayon, aba hinayaan ko si BEBU na siya muna ang mag-alaga. O diba? Bagay naman niya maging Daddy BEBU, malaki naman ang tiyan niya, naksyuta. Dahil meron naman maiiwan dito kay Tanya, eh ako na nga nag-decide na magpunta nga sa resto. Pero bago nga ako lumabas, eh kailangan ko muna magwisik nitong Freesia ng Mystery Scent. Bali, shake nyo muna yan bago gamitin at three to five hours nga ang tinatagal ng amoy. Fruity na floral lang datingan yan at sa halagang two hundred forty-nine lang yata, eh pwede mo na yung mabili. Pakabango nito guys, lahat ng nakakakita at nakakaamoy sa akin, gusto kong kainin. Charis! Pasok ko nga dito sa resto, grabe, napakarami pa rin talagang tao at enjoy na enjoy sila sa singer namin ngayon. Nakakatuwa nga ngayong araw kasi napakarami talaga nag-celebrate ng birthdays ngayon dito sa restaurant. Naman kayong hindi magse-celebrate dito sa halagang two hundred forty-nine ay may kasama na yung only samji, only chicken, only drinks at meron pa yung kasamang banda gabi-gabi, naksyota. Tapos nga ako mag-party-party sa loob ng resto, ay bumalik na ulit ako dito sa office dahil pinapatawag nga ako at marami akong kailangan asikasuhin pa. Alam niyo naman ang ganap ko sa buhay, hindi lang ako Disney princess, marami din akong kailangan trabahuhin. Kaya naman araw-araw, eh anong oras na nga ako nakakauwi sa bahay at hindi na nga kami nakakapagluto. Kaya nga ngayon, pagkatapos lahat ng ginawa namin at sarado na nga ang resto, eh naghanap na nga lang kami ng pwede namin kainan. Ay grabe na mga oras na to, one A M na rugo. Alam niyo na kung bakit tumataba ako, kasi ganitong oras kami nagugutom. Pero siguro lumapad at bumigat na lang talaga ako dahil sa problema at konsumisyon, naksyota.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!